Maka-copyright ko.
Maabot sa kinabuhi at oras ng Bisaya sa panahon.
Ay, pagkanta. Hmm.
Oh, hurot na ya. Ano to?
Hurot na imong kuan, kapitan. Napoy, napaki three hundred.
three hundred pesos. Ano to ya?
Bonus ang mundo.
Shout out, Bert.
Sa kabataan dyan, man, ulam.
Ay na, Bert, shout out.
Tinapa.
Asa naman to? Ay karon mahadlok na nag-video.
Walang taya.
Dili, di pwede mo kanta kay maka-copyright ko.
Shout out kabataan dyan!
Kamong kalipay.
Shout out!
Sa malasa.
Kinsa ning anak?
Puros sa kita po.
Kina morning kinakusgan sa Bye Bye Aster, ginagutom nig mga chicks.
<laughs> Chicks.
Yung mga piso pa na chicks ha, dili yung ano,
<laughs> Di pa itong buwang.
yung mga manok-manokon. Sorry yun mo guys, ginipitan niyang naong kay ngit-ngit. Kaya di siya gusto magpailaw. Kay basi maglaway mo. <laughs> Sana all.
Dili ko makakon.
Shout out for one million views. Thank you so much guys, and please support my YouTube channel, Arvin's Kitchen, and please share if you like it. Ito po guys. Ay, yung pag-cover kay ngit-ngit man di ka makitaan. Sige na. Ay na pag-cover. Di ka makitaan kay ito man ka. Wala naman di ko under guys. So three million three million views dayon oh. Ikaw ang nakakuan. Tapos na pa nag-like. Thank you. And Vladimir Caritan, thank you so much. Nangumusta? O, kumusta naman? Ito, Sige na, pagkuhan. And Friends Raven sa Ombon. Thank you. Hoy, taga-asa ka, Friends Raven sa Ombon. Nangumusta din. Kumusta naman kayo? Wow, thank you for the thirteen million views. Thank you, Pano. Ano si Pano? Mm-mm.
Si Pat!
Ay! Hello guys, shout out.
And please support my Facebook feeds, Arvin's Arvin Onyot Aforbo, guys. Pwede man ka makitan kay ngit-ngit. Pitong ito mapud nimo. Mm.
Hello mga kaidol, nandito kami.
Oh, di mga kakoys. Shout out mga kakoys.
Hello mga kayosh, shout out.
Thank you for the eight million views.
Wow, ang laki.
Hello mga kakosh, shout out.
Thank you, Prince Raven sa Ombon. Thank you so much for your support. I hope you enjoy watching. I'm going here to my secret.
Secret. Ano ka, Ben?
Magnagnaklaw bitaw ta moagi pa ka. Nyara ka bird.
Hello, ma. Ay, Ben. Wala, nagdula sila.
Wala, tahi tahimik naman guys. Mm-mm. Thank you, friends. O, mga ganitong oras kasi ano, may ingay ang mga bata. Oo. May ingay ang mga bata pag ganitong oras.
Bitbit sa lawas na kamay.
Oo. Hindi lang to, simula dito sa dagat hanggang doon sa dulo sa airport. Yung airport na walang aeroplano ha, kuwan lang siya, tinatawag lang siyang airport. Ayan.
Yan mga kaidol.
Ano na kasi, anong oras na? Alas siyete na. six o'clock sa hapon. Na simula yan, mga bata naglalaro dyan. Yung batang hindi pa makakalakad, naglalaro na. Ayan. Thank you for the likes, guys, ha. Thank you. So, trip ko ngayon mag, ano, mag, mag-live kasi almost uh,
One year.
three weeks, one month na yata hindi ako nakapag-live. Kailangan, kailangan ko naman makalikom ng ano, ng views. Add me in Roblox. Ah, okay. I will add you, Prince Raven.
My username Roland one four four one.
Oh, you can add also to Roland four four one.
Mali.
Ah, one four four one.
Ulan.
Oh, thank you for the six million views. Thank you for your support.
Pat! Pat! Pat!
Hindi, title lang ng kanya. Nandito rin naman ako.
Ha? Ay, nag-music day ka.